Pinaghuli kaninang alas siyete trenta ng umaga ng Inter-Agency Council on Traffic o I A C itong mga motorista na dumaan sa express lane ng EDSA Bus Carousel sa kahabaan ng EDSA Northbound lane sa Malibay, Pasay City. Umabot sa eksakto one hundred fifty na mga motorista ang mga natikita ng I A C, kabilang na itong mga motorsiklo, taxi, pribado mga sasakyan at maging itong mga provincial buses. Pinapayagan lamang na dumaan sa express lane ng EDSA Bus Carousel ang mga pampublikong city buses. Ipinatutupad na kasi ang Republic Act number ten nine three zero na nag-extend ng ten years ng validity ng driver's license. Sa mga lumalabag, may uh, demerit na five points sa paglabag sa disregarding uh, traffic sign. Mayroon naman na forty points ang isang driver para masuspend ang license na mayroon ten-year validity. Kapag naubos ng forty points sa loob ng dalawang taon, revoke o babawiin ang lisensya ng driver. Kapag ang public utility vehicles naman ang lumabag, times two ang demerit sa point ng driver. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.